Isang araw, disperas na nga pala ng Pasko. Kaya si Mama naghahanda na pang Noche Buena namin. Ito nga pala yung nire-request ko palagi tuwing Pasko. Lahat naman ng Pilipino, favorite ang Graham. Kaya pwede rin namin ito ipamigay sa kapitbahay namin. Nakapagluto na nga pala siya ng kaldereta. Ulam nga pala namin to umagahan hanggang Noche Buena. Kaya guys, para makatipid kami, dito na lang kami magla-lunch. Kahit nga pala disperas, nandito pa rin si Ichang Bunggan nagbebenta. Dahil nagda-diet nga pala ako, putlong na lang yung kakainin ko. Tsaka wala rin naman akong dalang budget kasi uutangin ko pa to. Siguro naman sa mahabang putlong, busog na ako. Sa first bite ko pala, alam ko na masarap ang putlong ni Ichang Bunggan. Si Kuya Dugs nga rin pala nainggit sa akin. Walang sabi-sabi, kumagat na lang siya sa putlong ko. Tapos nung humingi na nga pala ako kay Kuya Dugs, ayaw niya ako bigyan. Parang iniinggit niya pa ako na masarap yung kikiam niya. Eh, maliit lang naman. Pero guys, nakakain pa rin ako kasi inuto ko siya. At guys, alam niyo ba kung ano pa yung nagpapasarap dito sa pagkain? Yung meron kang kasabay na boys. Hindi ko yan boys, kay Kuya Dugs yan ha. Nagulat nga rin pala ako dito kasi may biglang lumabas na kamay. Yun pala kay Ichang Bunggan. Grabe nga pala siya kumagat, parang kalahati na yung kinain niya. Hindi siya nagdadamot pero nagtitipid ako pang tanghalian ko. Gusto ko na sana umiyak kaso naalala ko I'm boy. Kaya guys, umutang na lang ulit ako ng french fries. Hindi kasi ako nabusog sa putlong gawa ni Ichang Bunggan. Maya-maya nga pala may lumabas na naman kamay. Si Mama Blue dumayo pa dito para kumuha. At as usual, meron na naman kamay. Nagtataka talaga ako dito kay Ichang Bunggan. Marketing strategy niya yata to. Kasi sa lahat ng binili ko, meron siyang share. At para mas marami pa yung kinakain niya kaysa sa akin. Tignan niyo nangyari sa price ko, sa price ni Kuya Dugs. Halos wala nang bawas pero yung sa akin paubos na.
Ano masasabi mo sa tinda nila Ichang Bunggan?
Nababad trip ako sa putlong nila.
Ako din.
Hindi pantay yung hiwa ng tinapay. Tapos yung lettuce, lasang damo,
Yung siomai, kala ko karton.
Lasang karton. Ang alat pa ng toyo.
Tapos yung french fries, di pantay-pantay yung haba.
Oo.
Tapos yung ano, kala ko lettuce, pero repolyo.
Pagkakain namin, umuwi na kami. Pagbukas ko nga pala ng ref, naawa ako sa Noche Buena namin. Kasi yung handa namin, puro matamisin. Kaya sinabihan ko si Mama na magbihis kasi aalis kami. Kahit hapon na at palubog na ang araw, mamimili kami ng panghanda sa Noche Buena. Kaya nagmadali na kami kasi baka magsarado yung grocery store. Habang nasa biyahe nga pala, ramdam na ramdam namin yung lamig. Ibig sabihin nun, sobrang lapit na ng Pasko. Pagpunta nga pala namin dito sa bayan, nagulat kami kasi sobrang daming tao. Siguro tulad namin, last minute din sila namimili. Dahil nakalimutan ko magdala ng pera, naghanap kami dito ng pwede ma-cash out ng GCash. Buti na lang talaga meron kami nakita. Kasi nung pumunta kami sa ATM, sobrang haba ng pila. Kaya dito pa easy-easy, naka-cash out agad. Nang pagkaalis nga pala namin, binalikan namin yung nagtitinda ng prutas. Ito nga palang bibili namin prutas ay pang New Year na. Syempre guys, yung binili nga pala namin dito, yung makakain lang namin. Baka kasi maparami at masayang lang. Konti nga lang pala yung pinamili namin pero naubos na yung 500. Pagkatapos nun, dumiretso na kami dito sa may grocery store. Lahat nga pala ng pangangailangan sa panghanda, binili na namin para wala nang problema. Kasi sa barangay namin, meron naman nagtitinda ng mga karne. Fresh na, sariwa pa. Sinama na nga pala namin dito yung hahanda namin sa bagong taon para isahang bilihan na lang. Ang hassle kasi kapag pumunta dito, sobrang traffic. At syempre guys, meron nga rin pala akong pamasko sa inyo. Yung isa makakahula nga pala kung magkano yung napamili namin lahat, meron pamasko sa akin. Kaya guys, i-comment nyo na kung magkano yung hula nyo. At kung wala naman nanalo, kung sino naman yung pinakamalapit, siya ang panalo. At syempre, para patas, kung sino yung una nag-comment sa kanyang number na yon. At syempre, isang comment lang yung pwede. So yun lang, thank you for watching. Merry Christmas!